Dirita sa CCCC 750. 750. Nagingon. To believe that the church is holy and catholic and that she is one and apostolic. Close and open parenthesis as the Snisin Creed adds. Ato bang dawaton nagidugang rana sa Nisin Creed ang word one and apostolic diha sa holy catholic. Ang tubag, kini eh. atong basahon, sa 750, wala nagidugang. To believe that the church is holy and catholic and that is one and apostolic as the Nicene Creed adds, is an inseparable from the belief in God the Father, the Son, and the Holy Spirit. In Apostles' Creed, we profess one holy, Catholic, holy church, credo ecclesiam, and not to believe in the church so as to confuse God with His work and to attribute clearly to God's goodness all the gifts He has bestowed on His church. Matod ni mo, wala na gidugang. Basahong ko sa pagbalik to believe that the church is holy and catholic and that she is one and apostolic as the Nicene Creed adds. Kada ang word Nicene Creed adds, gidugang mana o wala? Kategorikal. Uh, yes, ang, ang term da adds. Nagingon magugka ganina nga wala gidugang Pagbasa nako sa statement as the misincred ni adds niingon na sad ka nga gi -ads kay naay authority. Question. Katong permero ni imong gisulti nga wala gidugang, imo na ba to siyang buhian o diri na ka sa word nga gidugang? O, munang atong ibasa yun para maklaro. So, diri ka sa gidugang. Mm, na, na, wala na to imo imong giingon nga wala gidugang. Mm, gi-verify na ko na term answer Okay, so, ano salamat na? na Kay gidugang man sa nisid creeds, kining Church is holy, and Catholic, and she's one, and apostolic, kay gidugang man sa nisid creeds, makahisgot makasaka ako, kanusanan to iga? Ah, nisid creed? Atong... Uh, uh, i-search kanus ang tuiga ang Nicene Creed. 3 mm, to 5, dugay dugay three na. 3 So, so iba bandaw aton. Sa Teresa, uh, okay, okay, moderators. Okay, moderators time. Uh, palihog lang sa kong ipakuan lang, ipahuman lang sa kami no para mas maklaro na to ang tubag Ayha ang pangutana. Ni Post Magod siya, abinakog na human siya. Uh, Salamat. Okay, Salamat. Eh. Okay, sige. Salamat. Atong ato Ato na lang ipadayon balik sa atong isuon na Father ano Berkit Gano, palihog balik sa ang tubag. So 300 uh, three, third century ang Nicene Creed.